Katakot nga, galit na Stephen Curry nadama ng New York Knicks. Big boy play ni Kuminga, tinawag na too small si Brunson, nabugbog naman si DiVincenzo sa Warriors player GP2. Nice block pero mas nice ang ginawa pagtapos. Tuwang-tuwa naman si Stephen Curry sa ginawa ni Podziemski. Struggling New York Knicks, kakaharapin ngang mainit na Golden State Warriors. Ano kaya ang mangyayari? Well, start na agad tayo in the first quarter kung saan grabe ang Golden State dito. 9-0 start at 6 points dyan galing kay Stephen Curry. Timeout nga dyan ang Knicks. At nagpatuloy pang struggle dito ng home team kung saan umabot pa sa 14-0 ang umpisa ng laban natin. May ambag na namang isang 3-pointer dito si Steph. Pero at the 6-minute mark ay nakascore na finally ang New York Knicks, salamat kay DiVincenzo, at unti-unti na nga rin nabuhay ang kanilang opensa at buong team nga ay nagko-contribute. Kaso, nang dahil nga sa second unit ng Warriors ay natapos pa rin ang quarter natin na down double digit ang home team dito. Lamang ang Golden State 31-19. Second quarter natin, nahanap na finally ng New York Knicks ang kanilang rhythm offensively, nababa na nila sa double digit ang Warriors lead. Kaso nang dahil kina CP3, Klay, Trayce Jackson Davis, abay umangat na naman sa 12 points ang kalamangan sa kanila. Stress na si Coach Thibs. Then after nga ay naging back and forth na ang ating laban kung saan ang home team is trying once again na dumikit sa Warriors, pero dahil balik na sa court ng starters, nahirapan na silang gawin yan. Tinawag pang too small ni Jonathan Kuminga itong si Jalen Brunson at bugbog ngang inabot ni Donte sa consecutive plays dito. Pero dahil biglang nagpakawala nga ang New York ng 11-2 run late in the quarter, biglang baba sa 6 ang kalamangan ng Warriors. Pero salamat nga kay Stephen Curry at Kuminga, naging 9-point game uli ang laban, 55-46. At sa ating third quarter naman, the Warriors continues to dominate the Knicks defensively at offensively. Naging 15-point game na naman tayo at talagang wala silang magawa kay Stephen Curry. Naging 17 points pa nga ang biggest advantage nila. Nice block pa dito ni GP2 pero mas nice ang ginawa pagtapos. At gumawa pa nga ng big run dito ang New York Knicks kung saan halos 13-2 run ang kanilang ginawa. Pero disappointing ending pa rin ang nangyari sa kanilang third quarter as they find themselves down pa rin by 10 points, 80-70. May collision pa dito si JB at CP. Fourth quarter natin, magandang umpisa ng Golden State dito sa pangunguna nga yan ni Chris Paul na nagdulot nga ng early timeout ng New York dito, 15-point lead. Pero nang dahil nga sa young player ng Knicks na si Miles McBride, 7-0 run ang ginawa nila. Kaya naman ngayon si Coach Steve Kerr ang napa-timeout. Naging 8-point game na lamang tayo. At talagang kinayod nga ng Knicks ang labang ito, mga idol. Eventually, naging 4-point game na lamang tayo. Pero pagbalik nga ng mga Warrior starters ay dito na nagka-problema ang home team. At tuwang-tuwa nga si Stephen Curry at Draymond Green sa ginawa ni Podziemski. At hanggang sa tuluyan na ngang tinapos ni Stephen Curry ang pag-asa ng New York Knicks. Katakot nga, mga idol, matapos ng kanyang bad game last game. Naramdaman nga ng Knicks ang galit ni Steph. Panalo ang Golden State dito.